Na ano tayo mga ano, mga lods.
Pinuot ko ba At ano pa,
Hindi ko alam kung trangkaso ba o COVID.
Happy New Year sa mga kamag-anak dito, dyan sa ano,
<coughs> 2 days na ako rito sa ano,
kalat-kalat eh, ano? Meron dyan sa Pura, meron sa Pangasinan, meron dyan sa Isabela, mga pinsan din sa Fortune, sa Marikina,
sa kwarto, naka-quarantine. Ayun. At nanonood ako ng sarili kong vlog.
marami mga ramak po.
Yun. Wala tayong magawa. Ang dami natin gamot to. Ayan. Hindi ko. Ayan. Magamot na iniinom natin. Meron tayong vitamin. Tapos meron tayong para sa lagnat. At meron tayo sa para sa ubo. Ayan. Pero masakit. Sakit pag inuubo ako, parang hinahalongkat dito sa ano, sa sikmura. Yun. Kaya ayokong ano, ayokong yung inuubo kasi masakit nga. Tapos giniginaw pa. Ayun mga lods, pasensya na kayo at hindi ako makagawa ng video or content sa aking YouTube channel. Kasi nga itong aking ano, nararamdaman, hindi tayo pwedeng ano, lumabas dahil sobrang lamig at baka ano, madoble pa itong ano natin, trangkaso natin or COVID. Ayun. Hindi tayo makapag Instacart tsaka makapag Uber. Okay, mga lods. Sana pray lang doon sa taas, no? At eto, hindi tayo Huwebes bukas, hindi tayo makakasamba dahil dito sa kalagayan ko. Okay po mga lods. At sana po naintindihan nyo ito pong aking kalagayan. At huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at click ang ating notification bell para updated po kayo sa ating mga video. At like and share na rin po. Okay po. Maraming maraming pong salamat.